Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Ex-PCSO Chief Royina Garma, ex-NAPOLCOM Head Edilberto Leonardo at ilan pang individual kinasuhan ng murder sa pagpatay sa PCSO Secretary noong 2020.
Sekyo na laging late sa duty, binaril ng karelyebong gwardya.
Nurse na iniligtas ang pasyente, patay nang mahulog sa bangin ng ambulansyang sinasakyan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nahaharap sina dating Police Colonel Royina Garma, dating NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo at ilan pang individual sa mga kasong murder at frustrated murder sa pagkakapaslang kay nooy Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO Board Secretary Wesley Barayuga noong 2020. Kahapon nang inihain ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG at National Bureau of Investigation o NBI sa Department of Justice o DOJ ang mga naturang reklamo matapos ang ilang buwang joint case build-up. Kabilang sa kaso sina Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza at Police Informant Nelson Mariano na noong House Quad Committee ay itinuro sina Garma at Leonardo bilang mastermind sa likod ng pamamaslang kay Barayuga. Una nang itinanggi nina Garma ang mga alegasyon sa House Committee hearings. Dawit din sa reklamo ang sinasabing hitman na bumaril umano kay Barayuga at tinukoy na si Police Senior Master Sergeant Jeremy Kausapin, isang alias Loloy at isang John Doe.
Patay ang isang security guard matapos pagbabarilin ng kapwa niya sekyu sa isang warehouse sa Antipolo City, Rizal kahapon dahil umano sa pagiging late nito sa duty. Ayon kay Antipolo City Police Chief Lieutenant Colonel Ryan Mangondo, ang biktima ang karelyebo ng suspect sa trabaho na inirereklamo sa halos araw-araw na pagiging late nito sa kanyang duty. Gayunpaman, nang sumuko ang suspect sa pulisya, sinabi nitong hindi lang iyon ang nagtulak sa kanya para barilin ang kapwa gwardya. Nakatanggap din umano siya ng pagbabanta at sa kanyang pamilya. Nakumpiska sa suspect ang handgun na ginamit sa krimen. Sinampahan ng kasong homicide ang suspect, ngunit pinag-iisipan ng otoridad na itaas ito sa kasong murder.
Isang nurse ang nagbuwis ng buhay upang iligtas ang pasyente matapos mahulog sa bangin ng kanilang ambulansya sa Sultan Naga, Dimaporo, Lanao del Norte 2 araw na ang nakalilipas. Kinilala ang bayani bilang si Jasper Alcala ng Pagadian City Medical Center. Ayon sa pulisya, itinakip ni Alcala ang kanyang katawan sa pasyente upang protektahan ito. Pumanaw si Alcala habang nakaligtas naman ang pasyente at iba pang sakay ng ambulansya. Nagbigay pugay naman ng lokal na opisyales at Philippine Nurses Association sa kanyang kabayanihan. Ngayong araw ang simula ng lamay ng biktima sa Fatima Funeral Homes upang makiramay at magbigay suporta sa kanyang pamilya.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.